Good morning mga katropa, ipakikita ko yung ginupit natin ano mga katropa, na gawa na stick pin mga katropa. Ginupit natin dito yan. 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 Yan o. Kita niyo mga katropa. Yan. At yun namang mga katropang ibang ginupit natin, ipakikita ko rin sa inyo. Ayan. Mga ginupit natin. Pataas ito po mga katropa. Yan. Yan. At ibang kulay mga katropa. Yan. Yan yung mga ginupit natin mga katropa. Kaya ito. Yan. Ah, ito. Yan. Gold yan mga katropa. Gold. Yan mga katropa yung ginupit natin mga kulay gold. Yun. Ito. Gold yan mga katropa. Yan yung ating ginawa. Ayan o. Gold. Ginupit natin yan mga katropa. Yun mga katropa. Okay na. Uh, pakita ko na sa inyo mga katropa yung ating mga ginupit na gawa. I-scarpinin natin mga katropa yan naman. Uh, magpapahid naman tayo ngayon. Yan. No. Papahid tayo ng mga katropa. Papahiran natin para ano mga katropa yan. Pahiran natin mga katropa para tayo ay makapag-scarpin na. So, itong rugby. Yan. Rugby ito mga katropa yan o. Rugby. Yan mga katropa yan. Oh. Hmm. Ito, unahin natin ang pahid ay sa silver. Ito, silver. Silver. Mga kapit. Yan mga katropa yan. Pahid lang ng pahid lang mga katropa. Ganito ang pagpapahid. Pag ito'y binigla nyo, mga katropa, pag magpapahid kang ganito, mahihiwa yung ganito nyo. Kakahiwa ito, mga katropa. Ano lang natin lagay mga katropa.
Yan. Dito lang. Lagay natin dito. Yan. Ito, pabalik-balik lang itong trabaho natin mga katropa. Kasi ito ay pang araw-araw na trabaho, kaya sana ay na naintindihan nyo mga katropa kasi pang araw-araw. Yan. Yan. Kaya pang araw-araw natin trabaho ito mga katropa, kaya pang araw-araw din nyo makikita yan. Yan at yan din, din mga katropa. Kaya kailangan huwag kayong magsawang magsuporta sa ating ginagawang mga video, mga panood tropa. Yan lang mga katropa. Yan. Pahid natin. Yan ito, ito, ito lang pagpapahid. Tapos lagay natin dito.
Na ako.
Hmm.
Ma? Ma?
Yan, ayan na.
Hinga mo ng twenty thousand dyan.
Ito. <clears throat> Yan lang ka mga katropa yung pag ano, trabaho. Tiyaga lang yan mga katropa.
Apa yung twenty? Babaso. Bilang tao.